Hello guys! Bakit po ba nare-reject po ang atin pong sahod po sa face, kay Facebook Meta? So ano po ba yung mga reasons? Ano po ba yung mga dahilan kung bakit nga po nare-reject ang atin pong payout? Okay, so uh, babasahin po natin guys. So why was my payout rejected? If your payout was rejected, it may be because. Okay, so ito nga daw po yung mga dahilan. So una, some or all of your banking details are missing or incorrect. So ito nga po guys, yung unang reason bakit po nare-reject ang atin pong payout dahil po may missing, may kulang po ang atin pong bangko or incorrect. Dahil nga po baka po yung inilag- nailagay po natin na bank, na, baka bank account number ay hindi po tama, kulang po, okay? Or baka yung pangalan po na ilagay po natin ay hindi po tugma sa inyo pong bangko. O di kaya po guys, ang inyo pong bangko ay hindi po siya activated or hindi po siya verified. Kaya na kung maaari ay ipa-verified nyo po, uh, tawagan nyo po yung mismo sa ang inyo pong uh, bank office or yung pong uh, bank branch nyo po na kung saan kung saan po kayo nag-open bank, ayan, tawagan nyo po para ma- uh, ma-activate po. Okay? So ano po yung pangalawang reason? So your bank does not accept payments in U S D. Before nga po natin ipasok yung uh, bank, bangko po na ilalagay po natin, i-make sure po natin na ma- napapasukan po yun ng U S D. Kasi guys, yung sasahurin po natin dito po sa, dito po kay Facebook Meta is uh, U S D po lahat. Okay? Pag nasa Pilipinas ka, U S D po yung maipapasok po sa inyo pong account. Na kung maaari guys, ayan, so yung bangko po na gagamitin po natin, ayan, dapat po yung napapasukan ng uh, U S D. Okay? So, uh, ano po yung next? You have not have accumulated the minimum payment amount for your product. Another reason nga po bakit nare-reject po ang atin pong payout dahil hindi po natin na-reach yung, uh, or hindi po natin na-accumulate po yung minimum payment. Ayan po guys, sa atin pong uh, product. So in short, hindi po natin na-reach yung minimum threshold. Kaya nare-reject po yan guys. O di kaya po na-on hold ang atin pong sahod once hindi po natin na-reach ang payment amount for product. So ang ibig sabihin guys, for product, so any monetization tools po yan, kahit uh, kung sa stars man po yan, sa ads and reels, sa any stream ads, sa live ads, subscription, or any product po na pagkakakitaan po natin doon po, dito po sa Facebook.
At ngayon, ang tanong po, paano po ba natin masusus- masusolusyonan po ito? So, paano ba hindi magiging rejected po ang atin pong payout? So, guys, ayan po, nakalagay po dito, ano po sabi dito? If you receive notice of a rejected payout, update your payment information or contact your bank to verify that your banking details are correct. Pagka nga naka-encounter ka po ng ganito, rejected payout, so ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-update nyo lang po ang inyo pong payment information. At tawagan nyo nga po or kontakin nyo po ang inyo pong bank office. Ayan po, bank branch na kung saan po, saan po kayo nag-open ng inyo pong bangko at ipa-verify nyo po ang inyo pong account. So yun lang po guys yung gagawin po natin. Okay, so uh, I hope po may natutunan pong lahat. At uh, pa-follow po guys and uh, thanks for watching. Bye-bye!